Yo mga KaTagalog, isa to sa napakagandang laban, Comeback Israel, ika nga, tambak na, nahabol pa. At huwag kakalimutan i-share, i-like at i-comment nyo kung taga saan kayo para malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Bakbakan to mga idol ng Iskantos at Cha Jewels. Tingnan natin kung sino mananalo. Ito na! Hinagis na ang patuka sa manok. Sino una makakadali, makakabuslot na nakakuha ang kulay blue ang Iskantos. Dumagos na si Bisnar. Grabe naman yon. Ang isa sa mahusay na player. Magandang pinakikita dito mga idol ng kulay blue. Halos dito sila nangangamada sa first quarter pa lang ito. Sila agad nakapaglaan ng momentum dito mga idol. Dito Robledo nagmamadagos. Ay, parang naka-A B S. Bigla-biglang natigil. Matik na yan kay Ogalats. Iyon nakuha, parang nagawa ng hindi. Jimenez na naman, dumagos, inaw, iniwan na naman. Grabe, kabeteran sa player na yon. Iyan na, Robledo, magandang paramdam dito. Halos siya ang pumupundos dito sa first quarter. Pero napatime out sila dito mga KaTagalog. At magandang run ang pinakikita dito ng Iskantos sa Lagubang nagmadagaw sa ilalim. Talagang wala makapigil dito mga idol. Bisnar with the ball now, naghahanap ng papasahan. Ah, ay, lumipad na si Matining. Grabe naman ang lipad na yon. Ay, ang bawi naman ni Mister Indaya, hindi di papatalo. Nakakuha pa ng foul. Ito na. Ah, ay, talagang kala mo'y tiniririt, inisang kamay ay bagsakan eh. Yun na, tanggol na naman, pumukol. Umawa pa, ika nga. Iyan, dito na, abay. Mananakit ang body mo niyan. Yun, bale, pagkakaalam natin, pang pangalawa o pangatlong foul na dito ni Mister Salagubang. Abay, minis eh. At klaseng kuwan, hindi nagkasundo. Iyan na, magpantay, magandang pasa, pero butata mula kay Matining. Ito, dito nakakuha ng tatlong foul si Salagubang. Robledo na naman. Nakakarami na ito mga idol sa first quarter pa lang. twenty-four twenty-three sila ang nakamada dito sa first quarter ang kulay puti. Ito Matining, magandang panimula ang Pinakita dito, iyan na, magpantay na naman, nakuha na naman ni Indaya, Kobe Tagalog. Bakbakan to mga idol dito sa Talahiban First, kung di ako nagkakamali. Yon, nagparaining na, napaganda pa kay Mister Indaya. Grabe naman yaw, masarap ang ulam mo niya, matik na, tanggol, pumukol. Ay, talagang wag pa upin, ay ika nga isab na at masakit na ang tuhod, kakaguto. Ito na, sa lagubang na naman. Using the board, takbong mayaman si Ogalas. Wari ko'y pagod na ito si Mister Robledo, yung gan tumakbo na tak tumakbo. Ito na, Jimenez, nagmamadagos. Abay, may di na sana eh, one week may di na. Ay nakaldag na naman. Ay, hiyaw eh, kala mo'y tumama sa waiting. Yun na, hinagis na. Ay, nakuha ni Magpantay sa bilis din, kahusay din ng magparaining ng bulang are. Sabay lilipad. Ay, parang Cebu Pacific. Kala mo'y reply na uyaw, napatime out na naman. Ito mga Ogalas, shoutout sa iyo. Magpantay na naman dito, pumukol sa second quarter. Medyo dikdikan ng laban dito mga idol. Magpantay na naman, magandang pasa! Papunta kay Ogalas, takbong mayaman. Masarap ang ulam mo niyan mamaya. Robledo na naman, dadagos na ito. Iniwan, pinasa ulit. Magandang pasahan eh ang dalawang Ogalas. thirty-nine fifty, ang lamang pa rin dito ang Iskantos kulay blue mga idol. Medyo naghahabol-habol dito ang kulay puti. Ah, ay talagang medyo undersized sila dito at medyo malalaki ang kulay blue mga idol. Pagkakaalam ko, umabot pa ata sa kalamangan ni nasa kinse ang kulay asul. Yun na, natapon na ay. Ah, ay napaganda pa eh. Ika nga ay maswerte sa bula. Yun na. Ah, ay wari ko, iguto mo lang bukas yan o kaya lumi, ayos na yan agad. Yan mga idol, itong laban na nga palang ito ang lalaban sa championship. Grabe ang dinagos doon mga idol. Sino sa tingin nyo ang mananalo? Yun na, Robledo na naman. Nakakaraming three points na ito mga idol. Kung di ako nagkakamali sa tirang yan, parang nakapito na ata o anim. Yun, matining. Napakahirap ng dinagos. seventy-one seventy-two. Dito na, lumamang ang kulay puti na sila'y tambak kanina, ngayon ay nag, nakahabol-habol. Halos palitan na na score dito mga idol. Itong dalawang to ang superstar ng magkabilang team. Halos sila nagbabantayan dito. Mahusay din mag-create ng offense itong si Jimenez eh. Talagang hindi rin papatalo ang dalawang player ng S J I T. Grabe naman yon. Jimenez na naman, biglang pumul up. Parang si Stephen Curry eh. Talagang pagkakahusay. Are X-Factor ito mga idol. Magmanggas paga. Ito, Jimenez na naman. Alumusot. Pagkakatraffic ng dinagos mo ngayon ay umis-umis. Yaw, nakadalay sa pull-up J. Si Boy T. Ito, na ay, para nakakrap top. Wari ko'y bitin ng damay. Sa susunod ay haba-habaan at baka lamigin ng tiyan. Baka kabagin. Ito, okay, nagmagandang pasahan, pinukol, Stephen Curry, nakarami ka na naman. Ay, ano ganito pinagkakain mo at pagkakahusay mo?
Okay, palambing muna, palike and share, at comment nyo kung taga saan kayo ulit. Malaman natin kung taga saan kayo. Yun na, dumagos na naman si Crop Top, hiyaw na naman eh. Klaseng nakatumbok sa waiting, matining, crossover, ay hindi mo sinalo. May kasama pang foul. Pagkakaalam natin mga idol, graduate na din dito si Salagubang. Kung di tayo nagkakamali, ay yun, hiyaw. Ika nga, tumbok, one fifty, sahod na singkwenta. Yaw, ang klaseng nagtatago sa referee eh. Dito mga idol, tirang to, pagkakaalala ko, paul ito. Yun na, sinasabi, napakagandang tira mula kay C J Magpantay. All ninety tayo mga idol. Ito na, magkakaganda na ito mga idol. Hinagis na ang patuka sa manok. Yun na, oo, nagmamadagos. May tira pa dito ang kulay blue. Yun na, nakakuha ng foul. Dito gumraduate si Crop Top mga idol. Uh, unang free throw, sala, pangalawang free throw. Uh, pagkakaalam ko ay shoot. Ito na. Okay, magpantay na naman. Tumira. Not this time, nakuha isang kalamangan. Dito, lamang pa rin ang Iskantos mga idol ng isa. Medyo frustrated dito si Mister Robledo at napakalapit hindi na ihulog. Iyan na, Tagalog. Una at pangalawang free throw. Shoot. Bali tatlong kalamangan dito na Iskantos mga idol. Ito na, magpantay, tingne. Ito na, Mister Robledo, Stephen Coremao. Yun. Ay, talagang maganda na idagos mong yun. Ay, hiyaw eh. Kapit ang may sama. Grabe naman ang tinirang yaw. Ay, talagang quality quality. AyosDin nga naman. Ah, comeback is really ka nga. Talagang may tuwid din ang kamay nito mga idol. Parang nasa sampu na mahigit ang three points. All ninety-three. Maganda ito dito sa overtime. Maganda agad na naipuntos dito ng kulay blue. Sila agad nakatira dito mga idol. Naghahabol. Robledo na naman. Napaganda pa. Ika nga eh, napaganda pa ang patak mula doon sa isa dito. Pero ang defense ang pinakikita dito ng kulay puti ay kakaiba. Talagang walang kapagod-pagod yun. Ah, ay, talagang buwis buhay. Wari ko'y tumbok. Ito na, Bisnar na naman. Iniwan kay Jimenez. Not this time, nadukot. Ubos ang baon. Pag kayo'y nadukutan noon, wari ikaw dito mga idol. Un- may kalamangan dito ang kulay asul, ang Iskantos mga idol. Magpantay, okay. Nakuha ni Ogalas, magandang pasa. Eh, magniyon pag ang sapatos kung walang husay pumasa. Magpantay na naman, pumukol, nadali ni Ogalas. Basta na hinagsa, para nangahabol ng bayawak eh. Ah, ay talagang dito mga idol, nakuha ng Cha Jewel sa kulay puti ang kanilang kalamangan dito. Yan na, ito na, nagtuloy-tuloy na. Grabe naman yung mga idol. Grabe mga idol, tong si Magpantay. Grabe ang leadership na pinakikita niya dito. Kung kailan niya gagamitin ang oras mga idol. Dito, unti-unti nang umaalagwa ang kalamangan ng kulay puti.
Talagang napakagandang laban na natunghayan natin mga Katagalog. Parehas ayaw patalo. Congratulations sa inyo, Cha J. Wells, ang kulay puti. Grabe ang bakbakan na yun mga idol. one eleven, one oh one. Congratulations sa inyo, kayo lalaban sa championship. Talagang ayos din.